Mas mapapadalas ang paghina ng water pressure sa mga taga Metro Manila at ilang kalapit probinsya sa gitna yan ng lalo pang pagsadsad ng tubig sa Angat Dam. Nagbabalik si Shyla Francisco.
Nakahanda na lagi ang balde-baldeng tubig sa bahay ni Teofilo sa Quezon City para hindi sila kapusin kapag kailangan gumamit tuwing hapon at gabi.
Kaya kami nag- nag-ipon ng tubig kasi hindi natin masabi na biglang nawala yung tubig, tulo ng tubig. At least may, may stock kami ng tubig. Mas maganda yung may ipon na talagang.
Hindi na lang kasi madaling araw mahina ang tubig nila dahil binawasan na rin ng Maynilad ang pressure ng tubig tuwing hapon at gabi. Habang ang Manila Water naman, wala sa hapon pero mas mahabang oras mahina ang tubig sa gabi.
Ganito yung daloy ng tubig kapag binawasan yung water pressure, mahina ang tulo. Kaya may ilang parte ng bahay kung minsan, lalo na yung mga may second floor na hindi na naaabot ng supply.
Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S, dalawang beses binabawasan ang water pressure para hindi na lalong sumadsad ang level ng tubig sa Angat Dam. Mas mababa na kasi sa minimum operating level na one hundred eighty meters ang tubig sa dam. Sa ganyang level, prioridad na ang water supply para sa mga consumers kesa sa irigasyon o patubig sa mga magsasaka, kaya lalong kailangan magtipid sa tubig.
Mga selected areas lang naman po ito. Ito po yung mga areas po kasi na talagang uh, malakas po or mataas po yung kanilang mga losses po, no? So yun po yung gusto natin i-catch para uh, masave po natin yung tubig. Sa ngayon po, no, since uh, we wanted to preserve pa rin yung ating pong reservoir, since wala pa rin po yung pag-uulan,
Nasa fifty-two cubic meters per second ang kailangang alokasyon ng tubig para hindi magka-water interruption sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Pero sa ngayon, nasa forty-nine cubic meters per second lang ang alokasyon hanggang katapusan ng Mayo. Kaya planong punan ng kulang sa pamamagitan ng pagbabawas ng alokasyon sa irigasyon. Pero tiniyak naman ng M W S S na hindi nila isasakripisyo ang mga sakahan.
hindi naman po natin sinisakripisyo yung ating pong um, mga farmers po, no? Kasi natapos na po yung sakahan po nila, coordinated po sa mga Irrigators Association po, no? And um, para hindi naman po maapektuhan pa yung mga sakahan na kailangan pa ng additional na tubig, ay bibigyan po natin yung ating pong mga sakahan or yung mga Irrigators Association ng tulong, just like um, um, pagbigay ng mga um, fuel subsidies.
Aminado naman ang Department of Agriculture na may ilang maapekto ang magsasaka sa Bulacan at Pampanga. Pero may nakastandby naman daw na alternatibong supply kung sakali.
Ang maapektuhan yan yung uh, mag-early planters. They can still do yung uh, patubig at kung kulangin, meron naman tayong mga provision for uh, shallow tube well or other uh, small scale irrigation project.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.